Yan. Today, tetestingin natin to. Tetestingin natin to. Kaya lang, yan. Today, tetestingin natin to. Tetestingin natin to. Kaya lang, warning, pag meron ka nito, pwedeng masira yung E C U mo or pwedeng masira ito. Kasi maselan to eh. Ito ang maselan na tool. Wait lang, may maingay. Ah, ito mga may ingay na to. Yan, dito natin testing sa ano, Honda Beat na version two. Yan. Madali lang naman siya gamitin. Kailangan mo lang itong mga kable na to. Ah, ito pala. Maselan to. Kailangan sundin mo yan. Yan. Nasubukan ko na eh. Ito ang ginamit ko. Ito. Uminit yung wire. Buti hindi nasunog. So number one yan. Kailangan sundan mo tong wiring yan. Tapos yung battery mo dapat uh, malakas lagi. Bawal siyang mahina ang battery. Pwedeng masira. Hindi lang yung ganitong model. Iba-ibang model. Kailangan laging healthy yung battery. Tapos, pwedeng ito rin ang masira pagka shorted yan, yung O B D port mo, or may nag may nag-short dyan, or pwedeng yung E C U mo masira pag masyado kang malikot dito. Halimbawa, yung mga reset, yung remap, eto wala namang remap to. According dito sa box niya, ano ba to? Yan. Read codes, E C U information, I S C, quick test, start test, wave test, erase code, dynamic. May mga adjustments din siya eh, pero hindi pa natin alam yan. Explore pa natin. No? Explore pa natin. So, babalik ako. Kukonect-connect ko muna to. Tingnan natin kung ano-ano yung mga makikita natin dito. So, so balik tayo. Wait lang. Ayan, ito. four pins. Kasi four pins naman si Honda. Ayan, four pins. So, lagay mo lang yan. Wait lang. Ayan. Nakasaksak na siya. Kailangan natin pala ay susi.
I-on mo. Pag na-on mo yung susi, yan, lalabas na to. Si Jdiag. Yan. Meron niyang diagnose, battery, ay, mali, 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 mali. Diagnose, battery, module test, dito lang yan. Kung itetest mo L C D, keypad, L E D test, S D card test, tsaka yung version. Ang version nitong gamit ko ay twenty-two point zero nine. So medyo luma pa, no? Exit. Yan. U S B memory pag mag-upgrade, image, yung mga na-capture mo, tsaka setup, hindi ko alam kung ano to. Ah, sound tsaka language lang. So, tinanggal ko na yung sound. Tapos sa language, English. Madami ako nakita nito, puro hindi ko maintindihan eh. Thailand ba yan o Malaysia? So, yan. Sa diagnosis, yan, madami siyang anong motor oh. Vida, Aeon, Aprilia, Arctic Cat, Bajaj, Benelli, Brixton. Basta madami. C F Moto, Honda, Kawasaki, K T M, Kymco. Ito O B D two. Pwede, alam ko pwede sa auto rin to. Kaya lang syempre, read and erase lang ng code. Royal Enfield, Suzuki, S Y M, T V S, Triumph, Vespa, Yamaha, Yiben. So, siguro madadagdagan pa yan sa susunod na update. Ngayon, punta tayo sa Honda. Sa Honda, pwede namang all models. E C M maintenance meron po. Maintenance. E C M reset, E C M update. Ah, may E C M update din ano. Pero huwag natin pakialaman yan, baka masira pa yung motor natin. Uh, do you want, itong kailangan mo laging gawin, basahin to. Yan. Sa Honda, pwede tayo sa autoscan. Kasi tamad ako eh. Autoscan na lang. So, P G M F I naman si Honda. Pwede rin sa A B S, pwede sa A B S. Since may di-remote yung ano natin motor, yan, naka-remote na yan. Pasok tayo sa P G M F I. Ngayon, tamad ako maghanap kaya mga auto-auto na lang.
Yan. Nakapasok tayo, no? Sa E C U information, ito yung E C U ko, yung version. Exit ulit natin. Meron siyang, ay, bakit ba enter? Meron siyang live data. Mamaya tayo pumunta dyan. May freeze frame data, may read, fo-, read fault codes, erase fault code, tsaka configuration. Configuration, configuration, ah, E C M reset, pero hindi rin natin gagawin. Baka masira pa yung ating E C U. Sa read fault codes, actually wala naman siyang fault code. Hmm, yan, tingnan mo ha, current. Wala naman siyang current. Ang ginawa ko dito, tinesting ko, may hinugot ako sa, ah, throttle body niya. Kaya nakapag-stored siya ng code. Ayan, injector. Yung sa injector. Hinugot ko yun. Tinesting ko lang. So ngayon, testing natin mag-erase ng fault code. To show, to sure to erase D T C, engine off. O tama, naka-engine off E C U lang. Kailangan mo babasahin lagi yung magpo-prompt dyan eh. Erase okay. Yan. So pag pumunta tayo sa read fault codes, current fault code, syempre wala to. Sa stored, wala na rin. So yun ang basic na kailangan natin dito, magtanggal ng fault codes. Sa configuration, hindi nga natin pupuntahan. Sa live data naman, makikita natin dito itong mga to. So napakadami niya. Ah, syempre walang R P M yan kasi ma-, hindi umaandar. Ang dami niya, may, ah, throttle position sensor, hindi ko alam yung mga yan eh. E C T sensor, temperature, bakit hindi ko alam bakit two fifteen, battery, twelve point three, healthy yan, injector, spark advance, tapos meron pa siyang nine na ano, tabs. Ah, ito number two, altitude, O two, fuel trim, side stand, ah, madami. Ito number three, starter, start solenoid, hindi ko alam yung mga yan. Ang dami-dami niya. So, isa-isa na lang yan. Tingnan nyo na lang. Yan yung stock values ng ano, ng parameter niya. Ang dami. E V A P, engine starting, gear, hmm? Diba?
Neutral pa. P C B, ay, ewan. Emergency switch, wala tayo niyan. Maglalagay ako niyan. Low oil pressure, high, high oil pressure, B L C, limit switch, angle sensor, mode settings. May ito maganda sa E F I, may altitude eh, no? Angle sensor, E O T, engine, ewan ko, oil temperature twenty-nine, P C B, solenoid valve, air fuel ratio, wala pa naman, fuel trim, E O P, number of faults, zero, vehicle speed, zero. So, testing natin start. Tingnan natin kung ayan. <clears throat> Mataas yung R P M niya kasi cold start yan. Tingnan natin, yan, bumababa na. one seven. So, tingnan natin kung may mga nagbagong ba injector, spark advance. Hindi ko alam kung napansin nyo kung nagbago yung mga yan. E C T voltage, engine coolant temperature to alam ko eh. Eh since ano naman tayo air cooled, baka nakapako siya sa two fifteen ano. Bumaba agad yung R P M niya, no? Kanina nagto two thousand yan eh. Yung next, eto altitude correction nine nine eight daw talaga yan ha. O two sensor voltage, uh, fuel trim, ano to? Status, on off, side stand on, fuel pump on. Naka-on yung fuel pump, syempre umaandar. Starter switch, ayan, basta basahin nyo na lang. Engine oil temperature forty-three. Kanina twenty-nine lang yan eh, no? So umiinit din. Auto heater, E C G. Ito mga walang values. Siguro hindi applicable talaga yan kay Honda Beat. Pero na babasa niya pa rin. Hindi rin applicable. Hindi rin applicable. Hindi rin applicable to. Ito. Mode setting altitude. E O T. Oo nga. Engine oil temperature siguro yan forty-nine. P C B. Air fuel ratio thirteen point eight seven. Fuel trim negative. Ewan ko paano yung value niyan. Actually pwede pala natin puntahan sa graph, no? May, may nakalagay dito graph. Fuel trim. Yan.
Sa mga mekaniko, nababasa nila yan. Oh, pwedeng i-set. Ayun, oh, may set. Pero wag natin pakialaman, baka magbago pa yan. Uh, E O P sensor. Hindi ko alam yan. Number of kilometer speed. Nakukuha niya rin. Oo nga, nakukuha niya rin yung speed. Nakukuha niya rin yung speed. So, balik tayo dito. R P M. May graph ba si R P M? Sabi, press enter. Meron. Tip. Ah. Ito number one dyan, voltage naman tinitingnan lagi eh. Ayan. Injector, spark advance. thirteen lang kalimitan ko. Dito, altitude, tumaas na, no. So yan, yan ang makikita mo dyan. So malalaman mo kasi dyan kung may sira ang iyong motor. Sa values pa lang niya, malalaman na yan sa magagaling kung alin yung diferensya ng motor mo. Pero, pero syempre, pag-aaralan pa natin. So yan. Freeze frame. Sabi ni ano, eh, teka, punta tayo live, live data. Sabi kasi pwede mong screenshot yan, F one, F two sabay. Ayun o, na, na-capture. So pagka in-exit natin yan, do you want to exit vehicle diagnostic? Yes. Sa image. Show image. B M P. Ayan, na-capture niya, di ba? So yun, delete image. Bayaan mo na nandyan yan. Diagnosis. Honda. Pwede tayo sa, siguro kahit Indonesia na lang. Ano itong D T C query? Ah, meron na pala dito. Map sensor. Eh, yun lang. Ah, may fifteen. Ayan, ang dami niya. Pwede ka pala maghanap dito kung ano yun. Ah, mga error code. Oh, error code ni Honda Beat. Oh. Ah, ni Honda. Ito pala dapat. Mas screenshot, no? Ayan. Post nyo na lang. two, three.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Yan, yan yung mga ano, yan yung mga D T C query. So yan, pwede naman tayo ata siguro sa Indonesia. Tapos hanapin nyo na lang dyan yung, ayan, yung Beat F I. Ganun din naman ang mangyari dyan, ha. Papasok din siya doon. Pwede naman natin i-auto. So auto na lang. Ayan, ganun din yan eh. Live data. Ganun din naman, di ba? So, wag mo nang pahirapan sarili mo. Wag mo nang pahirapan. Auto scan ka na lang. Ngayon, kapag hindi mo auto scan, ay, namatay. Pag hindi mo auto scan, edi, pag hindi mo auto scan, edi ano, tsaka ka pumunta dun sa ano, sa per, per ganyan, no? So, ayan. Aha. Sa ngayon, dalawa pa lang ang ating cable. Ito pang ano to, Yamaha. Yan, Yamaha. So, yan. Yan pa lang. Wait lang. I-close ko lang itong mga to. Ito pa, meron ako nito. Oh. Itong isa wifi. Tinesting ko na rin to. Hindi gumana. Ito, Bluetooth. Yan. Tinesting ko na rin yan. Hindi rin gumana. Dito sa Honda Beat. Pero sa ibang motor gumagana to. Kaya hindi ko na rin tinapon. Magagamit pa rin naman natin yan. So yan. Ang tanong, kailangan nyo ba to? Sa totoo lang, hindi. Kung wala kayong shop, huwag na kayo kumuha nito. Kasi hindi naman araw-araw sira yung motor niyo. Pero kung gusto niyo yung namomonitor lang siya, kumuha kayo. Kasi ano to, investment din to. Magagamit niyo yan. Halimbawa, madami kayong motor, o may bibilhin kayong second hand na motor, mache-check niyo kung madaming sira, di ba? Magagamit niyo yan. Pwede kayong bumili nito. Pero kung ayaw niyo, pwede rin naman. So yan, yan muna. Yan muna. Hanggang sa susunod na lang uli. Ah, ito na lang pala picture natin. Yan.